Yung hindi magpapamilya, pwedeng mabuhay ng walang conflict eh. Hindi magkakaano-ano. Sa iglesia, saksi kami ron. Sa iglesia ng Diyos. Ganito kasi ang sabi ng Biblia doon sa sesenta y otso ng Awit, versikulo sais.
Pinapagmamag-anak ng Diyos ang mga nag-iisa. Kanyang inilalabas sa kaginhawahan ang mga bilanggo. Ngunit ang mga mapanghimagsik ay magsisitahan sa tuyong lupa.
Merong mga ulila na anib sa iglesia, merong mga itinakwil ng mga kamag-anak, pero sa iglesia magkakasundo kami kahit hindi kami magkakamag-anak, hindi kami magkakakontra. Kasi lumalakad kami sa pananampalataya. Alam mo kung bakit nagkakaganon ng isang pamilya? Kasi maaaring walang pananampalataya sa Diyos. Walang pagsunod sa Diyos. Kasi ang trabaho ni Satanas, sirain ang pamilya. Papagalitin yung isa sa kanyang kapatid, yung anak laban sa magulang, yung magulang laban sa anak. Yun, may mga selusan, may mga inggitan. Trabaho ni Satanas yan eh. Santiago Kapitulo tres, versikulo labing-sais at labing-siyam.
Sapagkat kung saan mayroong paninibugho at pagkakampi-kampi, ay doon mayroong kaguluhan at lahat ng gawang masama. Hindi ito ang karunungang bumababa mula sa itaas, kundi ang nauukol sa lupa, sa laman, sa diablo.
Kaya kung saan may gulo, away ng away, eh ang nagtatrabaho doon, dyablo. Sa pamilya mo, hindi kayo magkakasundo, tinatrabaho kayo ng demonyo. At para sa akin, hindi naman masama ang ibig sabihin nun. Ibig sabihin nun, hindi kayo sa dyablo. Kasi tinatrabaho kayo para maging sa kanya kayo. Kaya kayo pinagkakagulo-gulo para mag-away-away kayo, magalit ang isa't isa, para makumbinsi niya kayo. Ang ibig sabihin nun, merong diwa na hindi kayo sa dyablo. Maaring yung pamilya mo, binibiktima ng demonyo para maging kanya. Kaya para sa akin, hindi masama ang kahulugan nung ang pamilya nagkakagulo. Kailangan lang maintindihan nila bakit ba sila nagkakagulo. Iisa namang tiyan ang pinanggalingan nyo. Kung kayo magkakapatid, isang tiyan, no? Isang ama, isang ina. Bakit kailangan na merong Alitan. Parang may kompetisyon. Parang meron laging selosan. Meron laging inggitan. Yung ganun eh, nangyayari sa pamilya yun eh. Eh pero kung halimbawa nabubuhay kayo sa pag-ibig sa isa't isa, mawawala yun eh. Kung nag-iibigan ng isa't isa sa pamilya, nakakatuwang makita yun sa isang pamilya eh. Yung magkakapatid, magkakabarkada, magkakapatid, magkakasundo. Napakaganda nun eh. one thirty-three, uno ng awit.
Masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa.
Napakabuti, napakaligaya yung magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa. Eh bakit nawawala yon? Nawawala yung pagkakaisa kasi walang sinusundan na aral. Pero kung lahat meron siyang aral na susundan, mag-iibigan, magbibigayan, magpapatawaran, kapatid, possible yon. Napatunayan ko na yun eh. Kailangan lang ang pagkatakot sa Diyos. Para sa isang pamilya o sa magkakapatid, kailangan lang yung pagkatakot sa Diyos. Magandang napakagandang napakaganda nun. Pag may takot sa Diyos ang bawat isang miyembro ng pamilya, ay walang kasing ganda, walang kasing ligaya. Eh kaya lang nagkakaganyan tayo sa pamilya kasi wala tayong pagmamahal sa isa't isa. Kung mahal natin ang isa't isa, eh, magtitiis ka, magpaparaya ka, magpapatawad ka, magbibigay kang konsiderasyon. Kung magmamahalan sa isa't isa, mawawala lahat ng problema na yan. At nakita ko yan sa iglesia ng Diyos. Kahit hindi magkakamag-anak, magkakasundo sa awa ng Panginoon.